Ayan na.
Ah.
Hello, hello, hello.
<clears throat> Hello, hello, hello.
Good afternoon, everyone. Kumusta, kumusta kayong lahat? Ito naman po kami sa ating linggong episode, yung Diskarte at Tagumpay ng isang Pilipino. So, meron po tayong guest ngayon. By the way, ako pala si Mafe, nakatira ngayon sa Arizona, USA po. Galing po ako ng Pilipinas, sa may taga Iloilo po ako, Miagao, Iloilo, Philippines.
<clears throat>
So, ito po ang aking kasama ngayon, ang aking coach and mentor, Coach Luisita.
Kumusta po? Magandang hapon po dito sa California. Magandang umaga po kung nasa man po kayong parte ng mundo. O magandang gabi. Patulog na po ba kayo? So ito pong aming episode ay number 4, at Diskarte at Tagumpay. So nandito po kami. Ako po ay nasa Amerika. Si Ate Tess, ang ating guest ngayon, ay nasa Canada. Si Mafe ay nasa Amerika, sa Arizona. So ipini-feature po namin kada linggo, miski lang po 15 minutes of your time, ang mga Pilipino na madiskarte at naging tagumpay sa anuman, matagumpay sa anuman kanilang endeavor dahil napakarami pong paraan para makapunta sa tagumpay. So ngayong araw po na to, we're gonna share Ate Tess from Canada, si Pinky Carpizo po, laki po ako ng Pilipinas, dumating po ako sa Amerika noong ako'y 22, 1989, ako po ay nurse dito sa California at may apat po akong anak at dalawang apo na. So napakaganda pong pakiramdam makita ang diskarte at tagumpay ng ating mga kapwa Pilipino. Ate Tess, please introduce yourself po. Marami pong salamat sa pag-join sa amin.
Thank you, thank you, thank you. Magandang hapon po sa lahat at sa buong mundo. Maraming maraming salamat, Pinky and Mafe, for inviting me here. Ako po si Tess, taga Pilipinas. Lumaki ako sa Pilipinas at taga Ilocos Norte. Kaya Ilocanong Ilocano po ako. Adobong adobo at pinakbet na pinakbet. So, <laughs>
<laughs> Okay.
Masarap yun, ah.
Sarap yun.
So, Ate Tess, ito ay isang episode na mga Pilipino ay madiskarte at may tagumpay, may nadiskarte sa buhay hanggang matupad ang kanilang layunin at yung goal sa paano ka umunlad. So, anong diskarte mo sa buhay? Paano ka naging successful sa buhay? Simula noon.
Simula noon, alam mo, sa pagkabata ko, Gustong-gusto ko nang pumunta ng Amerika.
Hmm.
Pero ayaw ng Amerika sa akin hanggang tumanda ako ayaw pa rin sa akin ng Amerika. Alam mo nung bata pa ako nakikita ko na kasi yung mga pinsan ko, nasa Amerika sila, lahat kasi noon Amerika lahat, eh, Hawaii.
Mhm, mhm.
And then, pinangarap ko na pumunta rin ng Amerika and alam ko na sa pagtatapos mo lang sa kolehiyo ka makakapunta sa ibang bansa. So, I came from <chuckles> medium income family, so it was not easy for me. Nakapag-aral din kahit papaano and then doon ako nag-start na apply here, apply here, apply here para makapunta lang ng abroad. And hindi ako napapunta ng Amerika, <chuckles> napapunta ako sa Middle East.
Hmm.
And in the Middle East, alam mo yung diskarte ng Pilipino, naranasan ko yung nung na-hire ako sa Middle East through an American company. Tapos nung after a year and a half, natapos yung kontrata nung American company na yun, pumalit ibang company and pinalitan nila yung sahod namin. They deducted 68% ng sahod namin. So, it was very hard for me to decide where to go. Uuwi ko sa Pilipinas, wala na akong trabaho. Dahil yung trabaho ko sa Pilipinas may ibang tao nang nakapasok doon. And then, para lang at that time tumutulong ako sa family ko dahil ang tatay ko nagkasakit, hindi na siya nakapagtrabaho and I have 2 of my sisters are in the university at saka isang brother ko. So, I had to help them. Kailangan yung sweldo ko dati pupunuan ko yun. So, alam mo ang ginawa ko is nagtinda ako ng biko. <laughs> And then, because I like to cut hair, nung una, yung libre-libre lang. Hanggang sa kasi I was working with mga puti.
Hmm.
Mababait ang mga puti pagka kokonti lang ang Pilipino, eh, mababait sila. So, they have been, buying me books para pag-aralan ko, para gupitan sila.
Mhm.
And then after a while, binabayaran na nila ako. So, yun ang mga diskarte para lang mapunuan ko yung perang maipapadala ko sa Pilipinas.
Aba.
Yung Pilipino kasi hindi sumusuko kahit papaano.
Mm, totoo.
Lahat ng puwedeng pagkakakitaan ginagawa. Only it should be honest. Honest lang basta dapat honest lang.
Mm.
And then Nung nasa Middle East na ako, I did not stop applying papunta ng Amerika. Kasi yung mga kasamahan ko nung bumaba yung mga sweldo, yung mga may visa, nagpunta na ng Amerika. And then after a while, nagkaroon na sila ng mga trabaho nila and then they were telling us na, "Punta kayo dito, ipapasok ko kayo." Pero hindi ako natanggap sa Amerika, eh. <laughs> And then, nagkaroon ako ng ano, ng chance na makapunta ng Doha, Qatar through my ano, mababait yung mga puting kasama ko, binigyan nila ako ng mga hospitals na a-applyan all over, sa Middle East and then pinalad ako na makapunta ng Qatar. From Qatar, hindi ko tinapos yung ano, hindi ako sumukong mag-apply sa Amerika pero talagang wala. Hanggang sa na-open ang Canada, that was in 86, hindi rin ako natanggap dito sa Canada at that time. So, hindi nawala yung mindset ng pupunta ng Amerika, <laughs> hindi yun nawala. Yung pinsan ko kasi nakatira dito sa Canada, so I thought maybe mag-TNT ako sa Canada, hindi pala pwedeng mag-TNT sa Canada.
<chuckles>
So, ang nangyari is nag-antay ako, dun ako naniniwala na, alam mo ang Panginoon, yung kung ano yung plano niya, yun ang mangyayari kasi, His plan is not to destroy us, but to prosper us, hindi ba?
Yes.
So, hindi pa rin ako nawalan ng pag-asa na makaalis sa Middle East, makapunta ng North America, ng Amerika. And then, at sometime in 98 or 97 somewhere, nagkaroon ng opening uli sa Canada. Although gusto ko sa Amerika, hindi rin ako tumigil sa pag-a-apply ng visa sa Amerika, pero talagang hindi ako binigyan. And then, nung 97 na-open ang medical technologist to come here. And that was my ticket. Malaki yung points, eh, kasi, kaya in-applyan ko and it was easy. I thought nung I was scheduled for interview na, ay pupunta pa ako ng UK kasi walang Canadian embassy sa ano, sa Middle East at that time. Dati nasa Riyadh sila, pero wala, sa UK na. So sabi ko, "Diyos ko po, pupunta pa ako sa UK." Pero salamat sa Panginoon, noong dumating yung mga malalaking papeles, nandun na yung visa ko, hindi ko na kinailangan ma-interview.
So, na naman ang nangyari na naman is, gusto ko makumpleto yung 10 years ko sa Qatar para mas malaki yung severance pay kasi, 9 years and a half lang ako, eh. Pero ayaw na ang i-extend ng Canadian immigration yung visa ko kaya napadali yung pagpunta ko rito.
Hmm.
Yeah, so gano'n ang nangyari and then ang akala ko ang balak ko noon, yung magre-retail na lang ako, kasi nag-visit ako sometime here, nakita ko yung may Eaton's pa noon, may The Bay, sabi ko dun na lang ako magtatrabaho. <laughs> Pero hindi nangyari kasi hindi ako natanggap sa <unintelligible> I had to go back to school.
Oh, talagang may ano, may purpose talaga ang para sa'yo.
So
Yeah.
Oh.
gano'n ang diskarte and then, I didn't want to be a nurse, ayaw kong maging nurse kasi sabi ko mabaho na nga yung mga ginagawa ko, mas mabaho pa yung ginagawa.
<chuckles>
<laughs>
Pero alam mo, dun din ako dinala ng Panginoon and I love nursing. Masaya ako na yung pasyente dadating talagang hindi mo siya makausap, yung hindi siya nakakalakad, and then they go home na nagpapasalamat sila sa care mo, nakakalakad sila, nakakapunta na sila sa nursing station. And I think sa lahat ng nurse, yun ang kanilang premyo sa pagke-care sa pasyente and as being a nurse. Hindi yung sweldo.
Hmm.
<laughs> Kasi kung yung sweldo tutuusin mo minsan hindi ano, hindi sapat.
Mm.
Yeah. Wow.
So, gano'n po ang nangyari, sa diskarte is, I think yung diskarte mo is magiging matagumpay ka lang kung yung mindset mo is hindi nawawala, yung goal mo sa buhay ay buhay na buhay.
Hmm, tama po.
Kahit anong paraan ay didiskartehan mo talaga. So, yeah. <chuckles>
Totoo.
Parang may mga Pilipino mga matiisin kahit gaano kahirap yung trabaho, totoo.
Yeah, kahit ano, as long as it is an honest way of, para makuha mo yung tagumpay sa buhay, I think Pilipino tayo, gano'n tayo.
Mm, totoo.
So, talagang nakita yung persistent na goal mo. Kumbaga yung eye on the prize, ate, is really talagang yun ang gusto mong gawin. Pero sa totoo po, ang Vancouver ay napakaganda.
Oh, yeah.
Napakaganda, right?
Mhm.
Napakaganda. Hindi man lang sa Amerika, pero Ang dalawa ko pong kapatid ay naroon.
Yeah, maganda.
Sinabi ko nga noon, kung hindi ako nag-umpisa sa Amerika, ay siguradong sa Canada. It's one of the most, sa palagay ko po, pinakamagandang lugar sa mundo. But anyways, Ate Tess, sa daming diskarte na nakamit mo kung ano talaga yung inaasam mo, nakapunta ka sa Amerika, na hindi ka nag-give up, persistent ka hanggang makamit mo.
Totoo.
Ang Panginoon talaga, meron siyang sariling direksyon para sa atin.
Oh yeah.
So, i-share po naman ninyo ang tagumpay na naranasan ninyo along the way. I'm sure ang Qatar ay napakarami kasi yung ate ko galing si Ate Juliet galing siya sa Middle East.
Yeah.
Nakikita ko, sabi ko, wow, nagbabakasyon, libre, ang daming <laughs>
Yeah.
po sa Amerika, sa pagbabakasyon niyo dito, pagpupunta sa ibang, ano pong tagumpay na gusto niyo i-share sa ating kababayan na makakamtan, miski na sa hirap ng diskarte, nakamtan ninyo ang tagumpay?
Alam mo, ang tagumpay is, it's not all about money. Yung tagumpay is yung nakamtan mo yung gusto mo sa buhay na pinaghirapan mo na kahit papaano hanggang sa kamatayan ay mate-treasure mo na, walang tumulong sa iyo, eh, it's all about you. Yun ang tagumpay na maise-share ko is hindi yung politiko dito, politiko doon. It's all about your effort, about yung taktika mo sa buhay. It's all about, yun nga, yung mindset. It's all about those and, kahit papaano, kahit mahirap na mahirap na yung goal, dapat ay buhay na buhay. Dapat yun is always on fire yung iyong mindset and your goals dapat ay magkadugtong parati and always, always they should be on fire. Kasi habang kasi ikaw ay, gumigiling sa buhay, napakaraming obstacles, eh, napakaraming ang tatay ko noon 'pag nakikita niyang nahihirapan ako sasabihin niya sa akin, "Huwag ka ng pupunta," mga gano'n ang tatay ko, eh. So sabi ko, "Hindi, pupunta pa rin ako." <laughs> So, at that time siyempre wala rin naman akong ano, wala akong pera, sa kanya rin manggagaling. Pero yung nakikita niya yung hirap ko at saka siyempre din yung pera ano, Yung iba-budget din nila. Alam ko kailangan i-budget kasi yung mga kapatid ko talagang kailangan din nilang magkolehiyo. Pero ako matigas ako, talagang pinatigasan ko na gusto ko, gusto ko talaga, gano'n ako. So, doon ko nakamit yung tagumpay in a sense na, hindi ako mayaman sa pera pero mayaman ako sa experience na in a way, naibabahagi ko sa mga pamangkin ko yung na-experience ko sa buhay na naibabahagi ko sa kanila. So, para sa akin yung tagumpay nila na nakikita ko ngayon, tagumpay na rin para sa akin yun. So, yun ang ano ko sa maise-share ko sa tagumpay.
Oh, oo nga. So, ikaw ate, yung tagumpay mo, nakarating ka sa Qatar, sa pamamagitan ng diskarte mo at nakarating ka sa Canada sa pamamagitan ng diskarte mo. Ganon ka ano yung mga sakripisyo para makamtan yung mga tagumpay mo at ngayon nagkaroon ka ng sarili mong business, di ba?
Yeah. Yeah. So, ang business is sarili ding diskarte itong negosyo natin, sarili ring diskarte na, minsan nakikita mo, "Uy, it's not working." Pero alam mo may goal ka, eh, may mindset ka, eh, so keep going, hindi ba? Sa buhay talagang kung tumigil ka, walang mangyayari sa'yo.
Mm.
Ang sabi nga, eh, "If you snooze, you lose."
<chuckles>
Kaya kailangan lang parati kang gising at ginigising ka din ng ambisyon mo sa buhay mo. Dapat gano'n ang diskarte. <chuckles>
Mm.
Yes. Ate Tess, marami kang tagumpay at marami kang nakamit. At along the way ay marami kang natulungan. Thank God. Anyways, Mafe, invite them for next Saturday. Marami pong salamat, Ate Tess. Such inspiring stories for us, kababayan. Ma?
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, salamat sa panonood at tunghayan. Yung si Paul nasa likod ko. Paul, umalis ka diyan sa likod ko.
Okay. <laughs> It's okay.
<laughs> So <laughs> nakikita tuloy. So ano, ay, bakit ko siya tinatagalog? Hindi pala siya marunong mag-Tagalog, sorry. So, tunghayan niyo po kami ulit sa susunod namin na episode ng Diskarte sa Buhay at meron na naman kaming isang guest sa next Sunday at salamat sa panonood at Continue following us. Salamat po.
Salamat po. Kung gusto po ninyo na i-share ang inyong diskarte at tagumpay, marami po kayong mai-inspire sa buong mundo. Sa susunod pong linggo, marami pong salamat, Ate Tess, maraming salamat at Mafe.
Oo.
Salamat, salamat, salamat.
Kung sino gusto may ma-showcase dito sa Diskarte at Tagumpay, i-message niyo lang po kami dito sa aming podcast.
Yes.
Bye everyone!